Ito yung binili ko na mga gamot. Ito siya. Thank you! Ito po yung napuntahan, price po kay Kuya Sam. Binili ko po siya ng gamot ko. Ito po yung mga importante na kailangan ko talagang inumin sa araw-araw dahil hindi talaga siya pwedeng mawala. Pwede akong atakihin or may mangyaring masama sa akin. Bali, yung premium Kuya Sam, ito yung binili ko na mga gamot. Ito siya. May bawas ng dalawang piraso kasi ininom na ako kanina pagka-uwi namin. Naghihingalo na talaga na, last inuman na talaga siya. Kaya thanks to God. Gusto ko lang sabihin kay Kuya Sam na i-bless ka pa ni Lord ng sobra-sobra para mas makatulong ka pa sa mas maraming tao. Ito lang yung masasabi ko sa mga makakapanood nito. Balang araw, yung mga nanonood dyan, one day, ikaw rin yung magkakaroon ng commercial o magkakaroon ka rin ng sarili mong ipipremiere ni Kuya Sam na dahil ikaw ay mananalo. Kaya huwag kayo mawalan ng pag-asa dahil ako hindi ako nawalan ng pag-asa. At ito na yung araw nakapag-commercial ako. Kaya syempre happy ako na isa na ako sa magkakaroon ng commercial kay Kuya Sam. Yun lamang po. Thank you!